Hello guys, good morning sa inyong lahat. Welcome po sa aking YouTube channel at kung bago ka pa lang sa channel ko guys, paki-subscribe naman at pa-like and share mo na rin ang mga video ko. Salamat! Ayan nga guys, andito na kami sa entrance ng Tuburan Resort at ito nga po ang aking sister. Itong tindahan na to dito ito yung pinaka-information at doon magbabayad ng entrance fee pati cottage. At ito na nga yung pinaka-loob ng resort. Ang Tuburan Resort ay dito lang sa Barangay Cubay Sur sa may Malay, Aklan. Ayan nga guys, so kung makikita nyo ang ganda ng paligid niya. Magagandang halaman. Ayan. Yung side na yan ay cafe bar or videoke bar. At ito nga yung kanilang welcome to Tuburan Resort. Pati yung malaking heart kung saan ka pwede ring magpa-picture. Ayan. Doon naman kami nakapwesto sa kubo na yon. At ayun nga sila sister. Yung ganitong kubo, ayan, maganda, malaki. 500 ang upa daw dyan. Tapos yung entrance ng isang ulo, 30 ata. Ayan. Tapos dito sa may side ng pool ay meron dito mga reminder. Ayan, reminder. Reminder. Reminder yan dito sa Tuburan Pool. Ang tubig sa pool na ito ay galing sa bukal at medyo may kalamigan din ang tubig. Mababaw naman ang parteng gilid pero sa bandang gitna ay may kalaliman na ito. Ayan guys, kung titingnan nyo yung tubig dyan sa gilid ay medyo mababaw. Pero hanggang tiyan na yan kagad. Sa bandang gitna, yan na. Malalim na talaga dyan. May mga cottages din sa gilid.
Sa gilid din mismo ng pool. At malinis din naman ang tubig. Maliit lang naman ang lugar na ito pero maayos naman kaya maganda ito tingnan. Pang Instagram ba ang view ng lugar na ito? At dito naman sa parte na ito, meron silang pa-spider web. Ayan, nilagay lang nila yan dyan para yan dyan, yung sa ilalim na yan, dyan lumalabas yung tubig. Nilagyan lang nila ng harang para hindi paglaruan ng mga bata. Kung grupo kayo at marami kayo, ito yung lamesa. Pangmaramihan yung cottage na yan. Yung aso, lonely. Simple lang yung pool na to. Simple lang. Simple lang yung lugar niya. Ayan. Dito nilalagay lang ng umbrella ko. Ganda, di ba? Yan ang kubo. Ang ganda rin, ano? Ganda ng orchids.
Nini. Ayan, kaunting salo-salo, pansit, barbecue, at kanin. With matching, yan.
Ano yung kanin nila?
Tara guys, kain na tayo.
Parang ano, brown? Pula ba yan?
Brown?
Brown. Brown.
Brown rice?
Brown.
Oh.
A few minutes later.
After nga namin mag-lunch, ay nagpahinga lang saglit. Pero nakita ko na yung mga sister ko. Andun na sa pool. Nako, nag-swimming na pala.
Ang galing!
At marami na rin mga naliligo dito. Ayan guys, oh, tuwang-tuwa yung mga bata. Sarap na sarap sa pag-swimming.
Sana all.
Okay guys, hanggang dito na lang ang video ko ha. Pa-subscribe naman kung bago ka lang sa channel ko. At paki-like and share mo na rin. Salamat! At salamat din sa panonood sa aking video. Sa susunod uli na